Ano ba tong mga madre? Kakampi ba nila si BBM at si Romualdez at si Zaldy Co? Bakit mga Duterte, si Sara Duterte ang sinisigaw nila? Isa po akong Katoliko pero hindi ito maganda ginagawa ng mga madre. Nakikialam sa politika. Mas maganda sana kung nakikialam sa politika na sa tama. Dapat ang puntahan nila ang mga congressman. Sila ang nagpondo. Bakit si VP Sara ang target nila? Dapat ang isigaw nila si Marcos ang panagutin at si Romualdez at si Zaldy Co. Nasaan ang mga madre, ang mga pare? Nung ginawa ni BBM, zero budget ang PhilHealth. Kinuha ang budget sa PhilHealth, dinala sa unprogrammed funds. Yun ang naging ugat ng korupsyon sa unprogrammed funds ayon sa hearing sa Senado.
That alam niyo nung kinuha ng Department of Finance yung 60 billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinala sa national government.
Nagdradrama na naman ito si BBM. Ang tagal na yan sinabi ng Supreme Court na ibalik ang pera sa PhilHealth. Ang 60 billion na kinuha, dinala sa unprogrammed funds, ngayon na booking na. Ngayon ang sabi niya ibalik kung mayroon pang mababalik. Sana mayroon pang natira.
Kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong pakita natin na dumadami ang serbisyo na kinocover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba yung ibang usapan ito. You were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng 60 billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung 60 billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya yan po ang aming patuloy na iginagawa para ang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang DOH, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak, lalong-lalo na dito, ay naaalagaan, naaalalayan. And that's what we are trying to do.